Pag-usapan pa natin ang pagbabalik ng mga plastic driver's license. Gaya nito, kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, may mga nakausap ka bang meron o nasiraan ng papel na lisensya?
So Pops J, so far, no, wala naman tayong nabalitaan o nakausap na nasiraan na ng kanilang lisensya. Pero yun nga, doble ingat sila pagdating doon sa mga papel na lisensya kasi nga medyo madali daw itong masira. And pag nabasa daw, eh, yun nga, wala na, finish na.
Oo, pero, yun yung mga reklamo nga eh, di ba, Ivan? Yung mga may hawak ng mga, tawagin na natin parang temporary driver's license yan, no? Napakahirap, napakahirap na hindi o iwasan na hindi masisira. Pero yung mga nakausap mo kanina, Ivan, nakakuha ba naman ng plastic license card at gaano katagal ang proseso?
So Pops J, kanina sobrang mabilis lang yung proseso dito, no? Mahigit isang oras lang yung kanilang inantay para makakuha ng kanilang mga plastic cards, no? Pero so far, kanina may mga nakausap tayo na nakuha na nila yung kanilang plastic card. Nakita na rin natin yung itsura nito, no? Yung may kompleto na, may picture na, may pangalan na. So iba-iba, medyo iba yung disenyo niya simula kaysa doon sa mga lumang plastic card na ginagamit, no? Tapos Pops J, kanina may nakausap rin tayo na medyo nalungkot siya dahil nga siya, isa siya dun sa hindi nakatanggap or hindi daw siya makakatanggap ng plastic card. Kaya medyo nasad yung kanyang puso and yun nga, paper pa rin daw yung kanyang magagamit. Pops J.
Bigyan natin ng konteksto, Ivan, no? Gaano ba kalaki yung mismong backlog ng LTO sa mga plastic cards? At gaano karami itong mga bagong plastic cards na pwedeng makuha ng ating mga motorista?
So, Pops J, a little bit context, no? Yung backlog as of March 2024 ay nasa 4.1 million na yung backlog ng plastic ng mga lisensya dito sa LTO. Pero yun nga, so far positive naman yung LTO at sa tingin nila sasapat na at tuloy-tuloy na yung pagdating ng mga plastic cards kasi so far inaasahan nila na merong darating na 9.7 million na plastic cards. And yun nga, ang target nga nila ay kada buwan ay merong nasa 550,000 to 600,000 na plastic cards yung darating dito.
So madalit sabi, confident ang LTO na matutugunan at hindi na sila mag-i-issue ng papel na lisensya. Ganun ba, Ivan?
Yes, Pops J, no, confident sila na ang target nga actually nila is mabura yung backlog. Itong 9.7 million eh, mabura yung backlog from last year and masama na rin yung mga requirements for this year, no, 2024. Yun talaga yung target nila. Pero so far, ay positive naman sila na ma-achieve nila ito.
Sa ngayon, Ivan, sino ang prina-prioritize na makakuha ng mga ganitong plastic driver's license? Meron ba silang panuntunan na, oh, ito, unang nag-apply ng lisensya, itong uunahin natin? Ganun ba?
So, Pops J, no, wala tayong narinig kung sino talaga yung pinaprioritize. Sinubukan natin kunin yan. Pero so far, yung mga pinapakuha na nila eh yung mga expired na yung kanilang mga lisensya, no, yung from itong from April 1 and August 31, no? At last year ay dapat pinapa-renew na this simula kahapon hanggang April 30. Then yung pagdating naman sa nung na-expired naman ng mga lisensya nung September 1 hanggang December 31 last year ay dapat naman daw ay ipa-renew na ito sa darating na May. Pops J.
Ivan, itong backlog ay resulta ng pagpapatigil ng QC Court sa winning bidder na Banner Plastic Card dahil sa reklamong natalong All Cards Incorporated. Gaano kasigurado ang LTO na tuloy-tuloy na talaga ang supply ng plastic cards?
Yes, Pops J, no? So ngayon, medyo positive naman nga sila kasi sinabihan na rin tayo kanina, no? Meron pa daw silang inaasahan na darating pa na mga plastic ID sa mga susunod na buwan. Hindi nga lang tayo nabigyan ng exact na date kung kailan talaga darating ito. Pero yun nga, as I said earlier, no, Pops J, expecting na 9.7 million na plastic cards na yun darating dito sa LTO, Pops J.
Alright. Eh, pero Ivan, ano naman ang multa sa mga hindi makakapagpa-renew ng lisensya sa itinakdang schedule? Magkano ba ang multa dyan?
So, Pops J, no, pag nahuli ka na nagda-drive, dala mo ay expired, suspended, or revoked yung or may dala ka or revoked yung license mo or dala mo ay peking lisensya, ay nasa may multa yan na 3,000 pesos, no. Medyo mabigat dahil saan mo naman kukunin yung 3,000 ng basta-basta, no. Tapos pero may mas malungkot pa diyan, Pops J, no, kung mahuli ka ay pwede ring matow or ma-impound yung iyong sasakyan dahil nga kung wala talagang authorized na magdadala ng iyong sasakyan na gamit at that time ay for sure, well, logical reason na lang daw eh, i-impound yung sasakyan.
Yes, oo.
Pops J.
Ivan, isa sa mga tip para sa ating mga motorista, eh, hindi lang sa mga major na LTO offices makakakuha ng plastic license cards, hindi ba? May mga available din sa mga satellite offices para hindi magsiksikan dun sa mga LTO office na alam naman natin na dinudumog talaga ng mga motorista kapag magpaparenew sila. Tama ba lahat ng mga satellite offices ay available na itong mga plastic license cards?
So, Pops J, the availability where yung mga plastic cards eh depende pa, no? Pero so far today, as of today, eh, dapat naka-roll out na yan dito sa Metro Manila. And may nakausap din tayo sa kanilang Communication Bureau na nakikipag-usap na rin sila sa iba't ibang mga partner couriers para mas madaling ma-roll out itong mga plastic cards na dumating dito sa may LTO. Pops J.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque.